Boy Tapang, inilabas na ang ebidensya laban kay Cherry White. Kamakailan nga lang ay naglabas ito ng hinanaing si Boy Tapang sa dati niyang kasintahan na si Cherry White. Subalit, mas pinili ni Cherry White na manahimik sa kabila ng kadaldalan ni Boy Tapang. At ito ngang si Boy Tapang ay pinagbintangan itong si Cherry White na hinack raw umano ang kanyang account. Ang hindi alam ni Boy Tapang na ang lahat ng Facebook ay nag-log out. Ani Boy Tapang, pinapahak mo pa account ko. Alam ko magaling ka dyan, sagot naman ni Cherry White. Ang kapal naman ang mukha mo. Nagko-content kami rito. Lahat nga kami rito nag-log out din ang F B. Ani Cherry, yung naprank ka ni Facebook, tapos ako ang ipapatulpo mo? Asan ang hustisya? Ngunit ang ikinagulat ng madla ay matapos unahan ni Cherry White na ipatulpo si Boy Tapang. Subalit, kaysa kaawaan daw si Cherry White ay nakatanggap ito ng pagbabatikos dahil wala raw kasing kakwenta-kwenta ang mga sinasabi nito kay Raffy Tulfo. Kaya nga inilabas na ni Boy Tapang ang ebidensya na kung saan ay deserve daw mano nito na matulpo. Usap-usapan nga ngayon ang ibinahagi ni Boy Tapang na picture na si Cherry White ay may ibang kasamang lalaki. Caption nga ni Boy Tapang, eh bakit ka magsiselos? E picture lang naman yon. Pabirong ang sabi nito. Subalit, hindi nga pinakita ang mukha ng lalaki na kasama ni Cherry White at makikita nga natin rito ay mismong si Cherry White ay nakaakbay sa lalaki. Samantala, hanggang sa ngayon nga ay hindi pa malinaw kung sino talaga ang lalaki na kasama ni Cherry White sa picture. Hanggang sa ngayon nga ay wala pang pahayag si Cherry White patungkol sa ibinabato sa kanyang issue.